Mula sa Pilipinas hanggang sa ibang bansa, damang-dama ang AlDub phenomenon. Ang hashtag na ALDUB Most Awaited Date kahapon ay umani lang naman ng twelve million tweets. Eh, kamusta naman kaya ang first date experience para kay Maine Mendoza? Yan ang chika ni Cata Tibayan.
Mula Broadway hanggang sa mga mall at park at lalo na sa social media, dumadagundong ang AlDub phenomenon sa kauna-unahang date nina Alden at Yayadub kahapon. Wala na nga makapipigil sa kasikatan ng kalyeserye. Sa sobrang hook ng AlDub Nation, pati namamasyal sa mall, dinumog ang screen na ito para makapanood. Dumagundong ang hiyawan. Ang ilang tindahan, sarado raw muna habang kalyeserye pa. Meron pang nakinood sa kapitbahay matapos mawala ng signal ang kanilang cable. Ang driver ni Yaya kahapon, nakuha pa raw makipag-selfie with Yaya bago umano mabangga ang kanilang sasakyan. Pati celebrities, kaisa na ng AlDub Nation. Lalong kinikilig ang netizens nang mag-post si Maine Mendoza, aka Yayadub, ng kanyang thoughts sa first date nila ni Alden. Bitin! At ang cute daw ni Alden. Ang hashtag ALDUB Most Awaited Date umani na mahigit twelve point one million tweets sa loob lang ng twenty-four oras. Kaya naman ang ilang dayuhan, nagtataka na, bakit nga ba araw-araw trending ang AlDub? Pati ang singer ng kantang God Gave Me You na si Brian White, napatanong kung ano ba ang AlDub. Ipinaliwanag naman sa kanya ng ilang AlDub Cats na isa itong love team sa Pilipinas.
Promise we're coming to see you soon. We're actually working right now on uh, a, a tour in uh, the Philippines. Thank you so much. I'm so glad that God gave me you.
Ayon sa entertainment writer na si Bayani San Diego, isa sa mga dahilan kaya patok ang kalyeserye ay ang hilarity o hilarious at reality elements nito.
Dinala mo yung, yung fantasy sa kalye, sa matao, nilapit mo. Simple lang yung humor, hindi naman, hindi siya satire, political satire, or hindi siya pa-intellectual. Napaka-simple nung, nung humor ng Dabarkads. Pero
Katatibayan, updated sa Showbiz Happenings.